Magandang araw at nagbabalik po tayo para sa ating panibagong upload, panibagong reaction video na naman, mga kababayan po natin. At ngayon pag-uusapan po natin itong bagong utos po ng Supreme Court na binibigyan po ng 10 araw para sumagot itong si Richard Gaydarian, itong si Percy Ngue ng Akbayan Party List, at syempre yung pinakabobo o pambansang bobo ng Pilipinas na si Larry Gadon. <laughs> Mga kababayan po natin. At itong mga makakaliwang grupo na talagang walang humpay, walang tigil sa pagpuprotesta dahil hindi po nila matanggap itong naging desisyon ng Supreme Court na talagang dead ball na itong impeachment against kay Vice President Sara. Siyempre sila po yung mga bumuo ng grupong Tindig Pilipinas. Alam niyo, mga kababayan po natin, mali po yung pangalan na Tindig Pilipinas ni Risa Hontiveros eh. At ni De Lima, dapat Libog Pilipinas <laughs> para kay Leila de Lima. At bago ang lahat, so huwag kalimutan i-like, no? At huwag kalimutan pong mag-subscribe kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating Bugtaw Pilipinas. Okay, ito na nga po, mga kababayan po natin, no? Sabi nga ng Supreme Court, kailangan sumagot ng 10 araw itong sila Richard Heydarian, Percy Cendaña at si Larry Gadon kaugnay po dito sa kasong ifinile sa kanila ni Attorney Topacio at ni Attorney Tolentino sa kasong indirect contempt dahil pa rin sa usapin ng impeachment ni VP Sara. Nagalit na galit yung mga ito, no? At hindi nila matanggap na yung impeachment ay deed poll na. Kaya titingnan natin, mga kababayan, no? Wala pa tayo nakitang sagot itong si Larry Gadon. Alam kong magyayaw-yaw na naman yon. Nakaraan nga ay hinamon niya, no? Itong si Attorney Topacio, kantahan na lang daw. <laughs> At itong si Heydarian, no? Na educator daw po siya. Anong educator? Influencer nga lang nakasulat sa kanya, no? Educator daw po siya. Kaya daw po siya nagsasalita, no, ng mga ganyang klaseng opinion at pag-question sa Supreme Court. Pag-question ba yan na sabihin mo na tuta, no, mga kontrolado ng Duterte itong mga nasa Supreme Court? So kaya dapat hatulan po sila diyan ng guilty. Although yung kasong indirect contempt na yan, pinaliwanag po sa atin ni Attorney Tolentino na maikli lang pala yan, no? O ayaw mo piyansa o 6 na buwan yung pagkakulong at 30,000 lang yung piyansa. So maliit lang pala. Pero at least, no, ay mapahiya po sila at magdahan-dahan po sila sa kanilang ginagawa. And si Leila de Lima, humingi ng kapatawaran pero ngayon nag-iingay na naman at tinatakot pa ang Supreme Court, no, na ipapakontempt daw. Ang kapal ng pagmumukha talaga ng mga ito, mga hayop na ito, mga kababayan po natin. At si Tamba nag-file din ng MR, pero yung MR nila ay mukhang wala ng silbi dahil yun na, Executory nga itong impeachment, ang pagdeklara ng unconstitutional dito po sa impeachment ni Vice President Sara, mga kababayan po natin. And ayan, marami po yung ano ngayon, marami po yung nagsasalita na naman ngayon na sinasabing matalino po sila, educator po sila, at mukhang eksperto po sa usapin ng impeachment. Pero ngayon na po natin nakikita at binabatikos nila ngayon yung mga senador, no, dahil bukas, no, ay magkakaroon po ng pagdidebate at pag-uusapan ang impeachment trial. Pero alam ko wala na, basura na yan. And ay puntahan natin itong mga nagpoprotesta, no, na mga tauhan po ni Leila de Lima, mga kababayan po natin. Parinig ko po sa inyo at syempre panood natin ang video. Saglit lang, okay? Play natin yan para makita nyo, mga kababayan po natin, ang pagmukha ng mga hayop na ito.
Na kaagad-agaran, no, is yung status quo ante na sinabi ko kanina at saka yung moving for oral arguments na hindi nangyari nung nakaraang pagbigay nila ng desisyon, no? So, bukod sa MR, sabi ko nga, pending the MR, ang hinihingi natin dito, status quo ante para maripaso at very important, magkaroon tayo ng oral arguments para malinis, masuri, mapag-aralan, maklaro, at mahimay. Ng kompleto. Kung ano man ang agam-agam ng korte, kung ano man
Ang mga kababayan po natin, mahimay, no? Mapag-usapan, no? Mapag-aralan. Tanginang yan. Siyempre, pinag-aralan yan ng mga justices bago po sila magdesisyon na ito po is unconstitutional at hindi dumaan sa tamang proseso yung impeachment ni Vice President Sara. Yung sabihin nila na kailangan pa daw ng oral argument. Ano pang oral argument dyan? Dahil naglabas na ng final na desisyon ang Supreme Court. Di ba, mga kababayan po natin? And dito, panoorin nyo pa ito, no? Itong last na lang ata ito na angkan ng mga Aquino. <laughs> Ito po, mga kababayan, panoorin nyo ito.
Ating mga korte, Korte Suprema man yan o RTC, nasa kanilang, may power naman po na ma-reverse yung mga decision nila kung may bagong ebidensya na present. Sa naging decision ng Korte Suprema noong July 25, may ilang mga punto, may ilang mga facts na hindi nabanggit doon sa decision. Sa pagkakaalam ko, yun po yung nilalaman ng motion for reconsideration ng House, yun din yung nilalaman ng motion for reconsideration na final ng mga impeachment complainants. Sana po tingnan po nila yung facts at mag-decide sila accordingly kung base sa mga bagong facts na ito, kung tama ba.
So, ayan, ang sabi po ng ano ata ito, no? Si Kiko Aquino. Ayan, pamangkin daw ito ni Noynoy Aquino at ni Kris Aquino. So, apo ng mga Aquino, no, na siyang nagpahirap sa ating bansa at nagpapalakas ng mga makakaliwa. At ngayon, tingnan mo ha, magkakasama sila ngayon ng mga makakaliwang grupo na nagprotesta sa Supreme Court at kini-question nga yung desisyon ng Supreme Court dahil hindi nga naging pabor sa kanila. At dapat daw ay bumaliktad ang Supreme Court at bawiin ang kanilang naunang desisyon at ideklara na constitutional itong naging impeachment against kay Vice President Sara. Pero again, mga kababayan po natin, no, final and executory po yung naging desisyon ng Supreme Court at hindi na po yan mababago, ika nga. At ngayon, pinapasagot po itong mga nambastos at syempre yung MR ni Martin Romualdez ay hiningan din ng pagsagot ulit yung kampo ni Vice President Sara. Pero ganun pa man, hindi na di umano magbabago ang desisyon ng Korte Suprema, ngunit tinanggap pa rin ang kanilang motion for reconsideration. Kumbaga, parang formality na lang siguro yan, mga kababayan po natin. At bukas, gagawa na naman daw po ng malawakang protesta, no? Itong mga makaliwang grupo sa Senado kasi bukas po ang matinding pagdidebate at si Risa Hontiveros is mukhang nakahanda. <laughs> Pero wala na ito, mga kababayan po natin. Basura na ito. Dahil sinabi nga ni Jinggoy is 19 to 20 senators ang pabor na ibabasura po itong impeachment at susundin po nila yung decision po ng Supreme Court, mga kababayan po natin. Tingnan natin, no, kung ano pa ba yung magagawa nitong si Risa Hontiveros, o si Bam Aquino. Ay, usapin pala ng Bam Aquino, mga kababayan natin. No? Si Bam Aquino ay na traidor niya rin ng INC, no? Basta Aquino talaga, markadong traidor. Parang Marcos din. Pareho po sila ng pag-uugali. Imagine mo itong si Bam Aquino, tinulungan ng Iglesia ni Cristo. At ang Iglesia ni Cristo, ang stand nila is anti-impeachment. O, tingnan mo ngayon, si Bam Aquino is pro-impeachment, no? So, ginamit niya nga yung iglesia, no? Yung paglapit niya sa iglesia at ang kanilang pinag-usapan na tungkol sa impeachment, eh ito na nga ngayon, nagtatraidor na. Pero wala naman sila magagawa dyan, mga kababayan po natin. Dahil marami daw sila eh. Apat <laughs> lang po sila yung pabor na itutuloy ang impeachment. Ang iba na dating nagsasabing pabor, so ngayon mukhang tumatahimik na kasi ayaw nila madamay siguro at mapapahiya. At mukhang susunod na po sila dito po sa pagsunod sa desisyon ng Korte Suprema. So bukas matinding debate yan at yan po yung ating pakaabangan. Pero sa ngayon nakita natin, no, na kailangan ng sumagot itong si Larry Gadon at si Heydarian at itong si Percy Ngiwe. Tingnan natin kung ano yung kanilang pagpapaliwanag at abangan natin yung magiging desisyon ng Supreme Court. At excited ako dito para kay Larry Gadon, yung pambansang bobo <laughs> ng Pilipinas. Maraming salamat at bukas po dyan, mga kabayan, ang ating comment section para sa inyong mga komento at anumang opinion. Thank you.